Ito, ito ang may-ari ng, siya ang C E O ngayon ng Apple. Yan. After ni Steve Jobs, siya ang C E O ngayon, guys. Ayan. So, so sana makabili tayo ng ano nila, no? Nung bago nilang product. Yung, ano tawag doon? Um, yung parang, um, sa Ready Player One, no? Importante guys na palaguin natin ang ating kaisipan pagdating sa mga bagay-bagay. Dahil, um, mas, mas malawak ang isip natin, mas malawak ang isip natin sa mga bagay-bagay, um, mas lamang tayo or tinatawag dito, ah, hindi tayo malalamangan kahit papano, no? Yan. So, ito ang isa sa mga favorite natin tambayan, ang National Bookstore kasi, um, ah, ang sarap magbuklat.
Naku, kumakanta na si ano.
<laughs> Ayun lang, kasi libre. <laughs> No? So, iniisip ko nga, meron ba ditong, ah, parang sa American na, alam mo yung bookstore?
Na?
An-, ano siya, hindi siya bookstore, para siyang isang, ah, public library na parang sa Amerika, na kung saan pwede ka doong mag, um, ano tawag doon? Magbasa-basa, kasi public nga eh. Sa pa, ah, para siya sa mga, para siya sa mga public na mamamayan.
Meron yun. Ay, dito wala.
Talaga?
Alam ko meron.
Hindi, sa Mani-, sa Manila.
Manila alam ko meron.
Sa Manila. So, tatry natin mga kabanana na pumunta sa public, public library. I-check natin yan mga kabanana. At itutour ko kayo doon and then, syempre bawal kasi maingay doon eh. Sino to?
Descendants of the Sun.
Descendants of the Sun. So, dito naging sila Song Song.
Song
Then, nag-break din sila.
Yung mga pictures na ay,
So, yan. Sino?
ay, yung photography. Yung mga photos, oh.
Sino yan? So, si Song Hye Kyo ang ano natin, ang isa sa mga number one natin na, ah, Korean crush na actress.
Ayun itong dalawang to.
Wala pang K-pop nun. Wala pa eh, di ba?
Na.
Wala pa. So, meron nun sila, ano pa, sila, sila Jennie, yan.
Kamukha ko.
Si, di ba siya yung gumanap na Jennie?
Kamukha ko ba siya? Kamukha ko ba siya?
Siya ba yung gumanap na Jennie?
Ah, kamukha ko ba siya?
Tsaka sila Cholo, Jody, yan.
Kamukha ko ba siya?
Tsaka yung usong-uso pa yung mga Taiwanese drama. Lavender, et cetera. Di ba? Yun, yun yun, di ba? Saan? Patingin. So, tingnan natin kung kahawig niya to. Oh.
<laughs>
<laughs> Charot lang, guys. Ah, libot tayo, libot.
So, iba talaga ang pakiramdam pag lumilibot ka dito sa, ah, National Bookstore, no?
Ay, ito pa pala mga libro.
Ayan. Ang dami mong makikita na mga kung ano-ano. Parang bumabalik ka sa kabataan na tipong pag meron kang bagong notebook, di ba ang sarap sa pakiramdam?
Hmm. Mas gusto ko na ito.
Pero syempre kapag mahirap ka lang, wala kang bagong notebook.
Ano kaya?
Gagamitin mo yung mga luma mong notebook, pupunitin mo na lang yun. So, um, ah, syempre hopefully lahat ng mga bata sa mundo, ah, makapag-aral at merong mga bagong mga notebook, bag, di ba? Siguro kapag ka dumami yung pera natin, yumaman tayo, makatulong din tayo sa iba, di ba?
Ito, oh, tingnan mo lang, oh, may ganito tayo sa bahay, oh.
Ano yan?
fifty pesos, daily bird.
Alam nyo ba guys na tipong, ito meron akong trivia sa inyo. Meron, meron akong trivia. Meron akong trivia. Ito.
Mura naman.
Alam nyo ba na, um, alam nyo ba na ang, tawag dito, alam nyo ba, meron akong trivia, meron akong trivia.
Regalo na si mama mo ng ganito.
Ah, ma'am, alam nyo ba na, ang sabi nila, kapag pupunta ka ng ibang lugar, magbaon ka ng iba't ibang uri ng pabango.
Hmm. Hmm.
Ha?
Bakit?
And then, um, pag pumunta ka, nakarating ka na sa lugar na yon, um, mag-spray ka doon ng pabango o yun ang gawin mong pabango.
Maganda yung Tagalog eh.
Para every time na maaamoy mo yung pabango na yon, um, babalik sa alaala mo o ma-remember mo yung ano na yon, yung, yung lugar na pinuntahan mo kapag naamoy mo yung pabango na yon.
Hmm. Parang narinig ko na yan.
Ganon. Sabi nila kasi ang utak natin is, ah, mas malakas makaalala kapag ka naamoy mo yung pabango na yon. Parang libro. Parang libro siya guys. Kasi ang libro, ang alam ko merong, merong ingredients ang, ang papel ng libro. Kaya sa tuwing inaamoy natin ang libro, bumabalik sa atin yung alaala nung kabataan.
Ano ba yan?
Oo. Kasi merong ano eh, merong parang pabango yung libro eh.
Oh. Parang ito, kabataan ng ano.
Ayan, parang pag inamoy mo to.
Grade one. Parang, sakit, ang sakit, ang sakit.
Alam mo yung, alam mo yung libro ng bastos kang hayop ka, lumalaban. Ayan. So, ah, gusto ko rin maranasan gumamit niyan.
Naman, ganito ng libro, oh.
Kasi yan yung mga ginagamit sa mga pranks, diba?
Magkano kaya?
Kaso kung gagamitin mo yan sa fire, huwag naman. <laughs> Delikado.
Maganda ako, matalino ako, matapang ako, malakas ako, sapat ako.
Tanga ka. <laughs> Joke lang.
Like ito, ito ang gusto ko mahal, word finder.
Word finder.
Para pagka sa bahay, wala akong ginagawa.
Ayan.
So, ayan, sobrang daming sobrang daming mga ano rito, mga libro. Ah, gaya ng kulinarya, ayan, mga pagkain. Ayan. Tapos kung bading ka, ayan, mag one D ka. <laughs> Joke lang. Idol ko yan si Harry Styles. And then, eto. Kung mahilig ka sa mga fantasy, love story, manga,
Tara na, love. Ikot pa tayo.
ayan.
Ano tayo?
Sobrang dami dito. Tara, ikot pa tayo at magsa-, medyo magsasara na ang mall kasi mag-aalas nuwebe na.
Doon na tayo.
Ayan.
Mga gusto ko pang model.
Ayun. Mm-hmm.
Nagiging model kasi ako eh.
Ayun. Remy Martin. Ayun. Vogue.
Go.
Alam mo ba pag naglaglag ka sa hagdan, alam mo tunog?
Hmm.
Ayan. Vogue.
<laughs> Natatae ako sa sinabi mo.
<laughs> Charot lang.
Sino ba ang latest ano ngayon ng ito yung anak ni ano yung Lucy.
Hmm. Sa palagay mo ba, mapupuno mo ito? Aray ko, putang ina mo.
<laughs> Hindi. Hindi mo siya mapupuno.
<laughs> Hindi mo nga mapupuno. Ang sakit. Palagay mo kaya mong punuin tong ganto kataas na ano? Puta, ilang taon mo kayang pag-iipunan to para mapuno lang ito? No? Haba. So, shoutout sa lahat ng mga marunong mag-chess. Hindi po kasi tayo marunong mag-chess. Marunong tayo yung ano lang, basic lang.
Dama. Dama.
Damas marunong ako. Pero yung dama.
Anong damas? Dama?
Pero chess hindi masyado.
Alam na. Hindi tayo bibili notebook lang.
Christmas na. Christmas na sa labas. Hmm. Hindi mo kailangan ng libro na gano'n.
Ay. Tara, naiiyak ako. Hindi muna tayo.